So ito na po ang aming bahay na tig singko-singko lang. Good morning, good afternoon, good evening, good midnight to all my friends dyan, near and far. Kung mayroon man akong friends <laughs> na near at saka far. This is Marilyn po, your friendly Filipino Carpentera here in America. At sa video kong ito ay ipapakita ko sa inyo yung current place namin. Nandito sa gitna ng mga lights na ito ang aming bahay na tinitirahan ngayon. Pasensya na dyan sa dumi kasi itong mga inutil na bird na ito ay nag-uuoo dun sa <laughs> car namin. Wala kaming time na maglinis ng car namin. <laughs> As in, walang time. But anyway, so yeah, ito po yung city namin. As you can see, ang dami-daming mga kumukuti-kutitap na mga lights. Tapos, ang gusto ko sa, sa city na ito is because by the time you get out from our uh, neighborhood, paglabas mo less than five minutes na yan, nandyan na yung McDonald's, nandyan na yung mga other restaurants, na magkapa-fine dining ka na, tapos nandyan na yung mga shopping malls, yung mga ganun ba. So, gusto ko talaga itong location na ito. Kaya lang, eh, yung bahay namin dito na ipapakita ko sa inyo mamaya is walang ano, walang basement. Okay, para sa kaalaman ng lahat, ito po yung former front room namin or sa atin tatawa, tinatawag nating salas. Eh ngayon, nagiging museum na siya ng mga tanim, ng mga furnitures. Uh, ito po yung nabili ko na ano, thirty dollars. Advertisement niya was seventy-five dollars, tapos binaba niya ng fifty dollars. Tapos um, I messaged her and I told her, can I buy it for thirty dollars? Sabi niya, okay. So yun, yan o. At saka mga furnitures na binili ko para sa new construction ng bahay namin. So yan, wala na talagang mga bisitang makakapasok dito sa bahay namin. Um, tingnan niyo yung plant na yan. Bakit naupaw? It used to have a lot of foliage in it. Ang dami pa dyang leaves before, but ngayon upaw na guys. Bakit nauupaw? Ay, alam ko na yung culprit dyan. Si Cox at saka si ano, Mori, yung mga bagong pusa namin. Uh, kasi sila lang yung talagang ano, sumisira sa mga halaman namin dito sa loob. Ito mga pusang ito. At, at yan na po ang sunroom namin. As you can see, napaka ano, dumi na kasi may tanim. Kasi yung mga tanim na yan, yan oh, yan yung culprit. Yung mga tini-, tanim na yan, eh, kailangan ipasok kasi winter na, malapit na winter dito, mamamatay sila. Pag hindi ipasok, eh, libre pa naman itong mga tanim na ito. But anyway, so yan, ito yung, uh, ukay-ukay na, what do you call this one? Tingnan nyo. Yan, yung mga pusa na sumisira sa aking kapaligiran dito sa loob ng bahay.
But anyway, ito mga um, cabinets na ito. So, nakamura ako nito kasi pag bibilihin mo ito ng cash, brand new, uh, nasa three thousand plus siguro ito. Eh, nabili ko lang ng five hundred. Tapos, dadalhin ko kayo sa aming backyard na may, ano ba yung hamog? <laughs> Hamog, hamog ba yun sa English? Um, we have a foggy morning here in our place. Maganda siya, kaya lang it only means one thing. Bukas guys, freezing kami. Yan oh. Yan ang, yan si Cox. Napulot ko yan doon sa last renovation namin. Yung street doon is Morris, corner ng Morris and Melvin Cox. Kaya Cox yung pangalan niya. Tapos yung isa, si Maury, kasi galing siyang Morris. To, tingnan niyo. At tingnan niyo yung sahig. Punong-puno ng dirt kasi itong mga pusang ito, kinakalkal nila yung mga tanim. Di bali na love pa rin namin sila. <laughs> Kaya lang, paglapitan mo guys, tumatakbo sila. So, after all these will be evacuated to the new house, pag matapos na yung bagong bahay namin, ito na naman yung linisin namin, itong bahay na ito. Tapos aming, amin siyang iparent. Um, sabi ng asawa ko, ibenta na lang natin. Sabi ko, nope. Kasi ano, uh, ito yung very first bahay namin. And um, marami kaming wonderful memories dito, also sad memories. Especially yung pinakaunang baby ko na namatay. Um, baby na pusa ba? Na namatay na inalagaan ko talaga. Her name was Mania. So, dyan siya namin nilibing, oh. Yan, may angel dyan na pusa. Kaya hindi pwede na ibibenta namin itong lupaing ito. At syempre, nandito tayo sa magulo naming kusina na kailangan pang linisin. At kita nyo, yung sink namin ay may umaapaw na kahoy. <laughs> May tumutubo na kahoy guys, no? Um, galing yan dun sa labas, tapos pinasok namin. Tapos uh, kailangan uh, tubigan, kaya tinagay ko sa sink para siya matubigan. <sighs> Lastly is, lastly muna ngayon kasi hindi ko sa inyo mapakita yung bedroom namin. Uh, in my previous videos, napakita ko na sa inyo yung mga ano, video, uh, room namin. So ito yung dining namin, tapos Hi, it's the next day. Tapos, aalis kami ngayon. Pero ngayon ako lang muna kasi nag-work pa si Mister Uh, punta ako ng craft store dito kasi bibili ako ng thread. Ano ba yung thread sa Tagalog? Sa ano, Ilonggo is sinulid yun eh. Nag seventy-five percent off sila sa kanilang mga fall decors. Yung mga pumpkins, yung scarecrow. However, um, di ba nag-post ako doon sa Halloween na parang paganistic practice yung scarecrow. Scarecrow. <laughs> Ano ba yan? But hindi naman ito Halloween eh. It's for fall. But uh, tingnan natin. Um, hindi pa naman namin magagamit yun. Magagamit ko yan for the next house next year, God willing. Um, kaya lang, pag seventy-five percent off, mas maigi nang bibili ka, di ba? Um, ahead of time. Kaysa kung next year pa, o di, bibili ka ahead of fall, and then everything is like one hundred percent not on sale. So, bibilihin mo siya ng full price compared to seventy-five percent off. So, bibili na lang ako. Malaki na din yung, malaking savings na din yun, di ba? So, tingnan natin kung ano ang kahihinatnan ng uh, paglalakbay kong ito. <laughs> Paglalakbay talaga. Um, tapos after this, pupunta kami ng asawa ko sa, where are we going? Bangko kasi hold upin namin. <laughs> Joke. Uh, magwi-withdraw kami para sa down payment ng aming plumber. Kasi sabi niya natapos na daw niya mag-install ng mga fixtures doon sa base, not fixtures, but plumbing doon sa basement. Tapos na, nag-inspection na yung city engineer's office at nakapasa kami. So thank you Lord. So yun. At dahil dyan ay bibigyan namin siya ng pang down payment na sangkatutak na pera na wala kaming pera. <laughs> So, yan. And punta kami doon sa ano, um, construction site. I'm sure wala pang masyadong uh, nagaganap doon kasi siya lang yung inaantay namin para makapag-finish ng basement. So, kasi palagi siyang busy. I don't know kung yung engineer namin ay nakapour na ng semento para sa basement kasi kakatapos lang ng inspection. So, let's see. And I'm sure wala pang masyadong ano nagawa doon kasi bukas ay mag-freeze bukas. So, hindi pwede siyang mag-pour ng cement. So, probably towards the end of this week kasi after tomorrow eh magiging mainit na naman. So, tapos, pasensya na dyan sa likod kasi yung mga binibili namin, rinarap namin dyan ng aming kumot para hindi mababasag. So, stay tuned. Tingnan nyo yan guys, oh. seventy-five percent off and I already got one. So, fourteen ninety-nine. So, one-fourth of fourteen ninety-nine is, I mean, one half is seven. So, nasa mga four dollars na lang ito, which is not bad. Kung bibilhin ko yan.
Ito din siya. Cute. Cute, cute, cute. Tapos price is two ninety-nine. That's seventy-five percent off. Yes. I'm gonna get this. How about you, mister? Magkano ka? eleven ninety-nine. Bibilhin or hindi? Kasi ang ganda ng upo niya. Sayang naman pag hindi siya kukunin, di ba? How about this one? This is smaller. I think it's the same price. Yeah, eleven ninety-nine. Sige, bibilhin kita. Alright, moving on. May mga pillows sila dito. How much are the pillows? fourteen ninety-nine. seventy-five percent off. So, kukuha ako ng tatlo or apat. Oh my gosh, ito na yung sinasabi ko na ano. Hindi ako bibili. Ay, nako. Okay. Actually guys, yung ano ko lang dito, pakay ko lang dito is bibili ako ng thread. Anong napala ko? Ito. Pwede bali na gagamitin ko naman. Tapos minsan lang naman ako magsa-shopping at saka most of my shoppings are ukay-ukay and uh, or clearance. So ito yung bibilihin ko. Zoology. Tapos yung color na kailangan ko is sage. Parang ganito ata. Or this one. I think parang this one is this one is what I need. Tapos hanap ako ng um, bumili kasi kami kahapon dito ng um, tela para sa ano, kaya lang uh, parang hindi ko gusto yung isa. Parang hindi siya bagay. So maghanap tayo ng tela. Parang gusto kong bumili ng ganito ba? Parang ah, parang soft siya. However, kailangan ko ng olive green color. Eh, walang olive green. Stinks. Hindi naman yun olive green eh. That's gray. Hmm. Hanap tayo somewhere else. Ooh. This is nice. Kaya lang parang hindi doon, hindi kasya doon sa ano. Hindi kasya doon sa I like this too. Kaya lang hindi yan yung color na hinahanap ko. Or this one. Oh yeah. But question is, hindi siya masyadong green. Babalikan kita. But anyway, malalobat na ako. Kailangan ko din ng zipper. Oh, that's not a zipper. Kasya-kasya muna ako dito.
Dami tela dito, different kinds, different varieties. Pero yung hinahanap ko, wala. Kailangan ko ng sage green or olive green. Parang ganito ba? Parang ganito. Hindi siya masyado, parang gray siya sa, gray siya sa video, but actually it looks green. It's actually green. Sa lighting siguro. Parang ganda niya. Hmm. Tingnan natin. Hanap muna tayo ng iba. Alin, alin, alin ang naiiba. Ito yung color na kailangan ko. Or this one. Kaya lang ayoko. I don't like the material. I don't like the fabric. Yeah. Hindi ko siya gusto. Mister Tom, Mister Tom.
Well, hello, Marilyn.
How are you, Mister Tom?
How are you doing? Doing okay?
Busy?
Busy?
I am looking for a particular cloth. Merry Christmas gift.
Yes.
<laughs>
Merry Christmas gift.
Yeah, where's like a joke? That's how we do it in the Philippines.
Oh, yeah. Oh, gotcha, gotcha.
<laughs> All right. Well, you take care, okay?
Yeah, you too.
I'll see you later.
See you later.
<laughs> Hallelujah. Sage green, sage.
Veronica, call thirteen, please. Veronica thirteen.
She just went to lunch a few minutes ago. What you need?
So, ito yung pinunta ko dito.
I don't know if you're gonna.
Halos makalimutan ko. What's that board?
I don't think you're gonna make five.
It's okay. Yung asawa ko, sabi niya, no, you cannot buy that. Sabi ko, you cannot say no to this. seventy-five percent off. Ah, diba? Ang ganda niya. Oh. Malayo muna tayo kasi yung taas ko. Ah, diba? Diba? Oh, huh?
Hold on to this so it doesn't come out.
One second.
I'm I'm worried about it though. Oh, they're right there, right in front. That's a good view.
Yeah.
Really dark red.
Just, <laughs>
Hmm.
yeah, I saw it.
Barely visible.
Oh, ito lang po yung mga ano namin, mga ilaw dito sa magiging bagong neighborhood namin, no? Tapos ito na, ito na yung neighborhood village na pupuntahan namin. Ito po yung mga lights.
Mm, look out for, look out for the officers over here.
Ha?
<laughs> They're also
Yeah.
like you gotta be someone's gotta be sitting in one of those.
Yeah. Tapos kita nyo sa mga videos ko in the past where I recorded, you know, that this street. Kita nyo yung mga mabangin itong mga streets dito. Kaya nako, pag ano, nagda-drive ka sa gabi, tapos medyo nakainom ka, doon ka pupulutin sa lake.
Mm.
<laughs> If you can notice, walang mga ano, walang lights yung streets dito.
This part up here.
Ito na.
Mm-hmm.
<laughs> Ito na. Nako, pag lasing ka dadaan dito, doon ka sa bangin pupulutin.
Can't see the dam, right?
Yeah. May dam kasi dito.
Can't see anything.
Oh, ito oh, napakalalim yan. On the left, hindi lang masyadong obvious. Tapos dam dyan sa right. Tapos, um, doon sa gilid-gilid ng dam, eh, may mga daan din. Kaya, careful ka kasi kaunting mistake eh, doon ka sa dam pupulutin. Okay, ito na, hindi ko makita. Tingnan natin kung pwedeng may flash. Flash. Okay. Ooh! May red na. Wonder what that is. Kinulayan nila ng red. Or, ah, that is kind of a membrane. Like, seriously, they poured. Oh, tingnan mo, oh, naka, naka-orange na. But actually, membrane yan para lagyan ng stucco. Stucco means, um, oh my gosh, they poured. Tinagyan na nila ng semento i-freezing tomorrow. What were they thinking? Baka mahulog tayo, guys. You know, this is like fifteen feet down. All the way down. Ay, kinavera nila. Okay. No wonder. Yeah. Kaya pala niya binili yung ano, yung mga insulation. Yun pala para sa uh, ground. Well, I'm happy. I am very happy. Naku, sana nandito ako kanina para makita yung ano nila, yung trabaho nila. But anyway, that's good. Very good, very good. At babalik na ko sa pinanggalingan ko. Baka mahulog ako dito sa bangin. Sabi ko sa inyo, babangin itong lugar namin. Tapos yun yung asawa ko, pina, sabi niya hindi na siya bababa kasi maputik. Guys, doon sa ano, bahay namin, where we are living right now, eh, ang daming mga restaurants. May International House of Pancakes, right?
What's that?
Uh, near our house, tapos may McDonald's, tapos may, yeah, but in here, ito lang talaga guys, nag-iisa, nag-iisang <laughs> ano, restaurant dito.
Oh, yeah. Yeah, um,
Tapos, the next ano is fast food restaurant is McDonald's, which is like fifteen minutes away.
I like twelve.
Pero in fairness, masarap yung mga pagkain nila dito, so okay na din. Kaya lang sabi nila mahal daw. Oh, masarap naman, so okay lang.
So yan guys, punta ko doon sa construction, um, ma- nag-pour na sila ng cement doon sa ground para sa floor ng basement. Eh, magpe-freezing kami bukas, hindi dapat sila mag-pour ng ano kasi ma, ano, madadamage yung cement pag dapat ang temperature is forty degrees Fahrenheit. Tapos bakit sila nag-pour? Tatawagan ko sana si ano, sabi ko sa asawa ko, tatawagan ko yung engineer, engineer namin, tapos i-questionin ko, bakit ka nag-pour ng ano?
Same.
Kasi ano, may freeze bukas eh. Nakita ko yung ano, nakita ko yung concrete insulation, tapos ano, kinover niya doon sa sa concrete. So, I think I'm okay. Pero si Corey, nung sinabi ko kay Corey na ano, tatawagan ko si ano, tatawagan ko yung engineer at I will ask him why he poured the, <laughs> the cement na alam naman niya na may freeze bukas. Tapos, ito yung sabi ng asawa ko. What? So, um, why did you stop me from calling our engineer that I would ask?
Are you recording me now?
Why did you pour? Yes.
No, not to be.
Just give me your, para, so that you will have your own in, um, input.
Because he's the expert and we are not.
<laughs> Yeah.
I don't think they <laughs> like if you tell them, hey, aren't you supposed to do it this way? And that's that's what they do.
Yeah, I know that.
Like he's he's an engineer and we aren't. So
<laughs> So you stopped me from calling him?
I don't think they <laughs> like that.
Like, he wouldn't be happy.
Being being told how to do it or, or questioning.
He would be insulted.
Don't question, oh, why did you do it this way?
Yeah, well, I always ask.
Or you should have done it this you should have done it this.
No, no, I, I wouldn't say that. I would just ask, uh, so can you please explain to me?
It's like the uh, the pli- the jet pilot. Why are you flying it this way? You know?
<laughs>
I know it's not the same.
Yeah. Oh, well.
So anyway, that's my that's my explanation.
Okay. So, nung ano, kung hindi ko lang nakita yung insulation doon sa floor na ng basement, eh, tatawagan ko talaga yung engineer. Bakit kayo nag-pour? Eh, may freeze tayo bukas. Tapos sinabi ko kay Corey na, tatawagan ko talaga, sabi ni Corey, no, huwag magka-problema ka dyan. Eh kasi, uh, kini-question mo yung engineer, eh, hindi naman tayo engineer. Alam nila yung ginagawa nila. Eh, alam ko na alam nila yung ginagawa nila. Eh, curious lang ako. And I would ask, you know, magtatanong, magtatanong ako doon sa engineer in a respectful way. It's up to him if he will take it negatively kasi, di ba, parang nasa authority siya, alam niya yung ginagawa niya, tapos i-questionin ko. Eh, nag-a-ask lang naman ako. I will just ask nicely like, hey, isn't it that pag-freezing, hindi pwedeng mag-pour ng concrete? Yung mga ganun ba? Let me understand it. But I will ask it. I will ask him in a nice way. Tapos sabi ni Corey, mai-insulto daw yung engineer. Eh, ganun talaga ako, guys, kasi when it comes to kasi nga, kaya nga nag-excel. Remember, I excelled at the hospital. You know, when I was working at the hospital before, guys, eh, nag-employee of the month ako, tapos top three ako doon sa pinaka-highest na good performance sa aming department.
Kasi inaalam ko talaga kung anong ginagawa ko, tapos ano yung mali sa ginagawa ko. Wala naman sigurong ano, mali, di ba, pag mag-inquire ka. But then, of course, some people would get insulted pag pini-question sila. Eh, tama naman yung asawa ko. Bakit ako mag-question sa engineer? Eh, hindi ako engineer. <laughs> Engineering student lang ako before. Na, na, nahagbong pa dun sa calculus, nabagsak pa sa calculus. So, ito na guys, first snowfall this year here in our country. So, makita niyo, uh, napaka-gray, kaya nga ayaw ko ng ano, ayaw ko ng winter kasi malamig. Tsaka makulimlim. But ito po yung daan. Another time passing through this road, papunta sa aming construction. So, this is going to be my next playground, driving here. Di ba ang ganda ng backyard? Kaya lang ano, may bangin doon, no? That's a very deep steep. Ayaw kong pumunta doon kasi uh, it's very muddy, maputik. Tapos, kawawa itong sapatos ko. Ginamit ko yung construction sapatos ko, guys. Ito, oh. Hallelujah! Walang liston. Pero ito yung ano, uniform ko pag nagko-construction ako. If makita nyo yung mga videos ko in the past, please tingnan yung mga, kung hindi pa kayo nakatingin at nakasubscribe, please tingnan nyo yung ibang videos ko na ano, rini-renovate ko yung mga sirang bahay. Tapos, uh, may mga uniform ako. Uniform ko is t-shirt na may pinta, na may butas, tapos um, mga karsonis din na may pinta, na may butas. Tapos, sapatos na walang liston, yung ganun. Ang dami ding pinta. Yan yung uniform ko. And I will be wearing my uniform soon kasi after maano nila, malagay nila yung second, I mean, main floor dyan, dito, dyan, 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 magsimula dyan yung main floor.
Tapos, yung galing sa main floor, yung uh, stairs, yung hagdan papunta dyan. Tapos, sa ilalim sa hagdan are the utilities, yung mga furnace, yung mga A C, ano, A C is an outside. Yeah, furnace at saka water heater at iba pa. So yan, parang nai-enjoy ko ang winter dito. Kasi, di ba ang ganda? Tapos, um, kita mo yung langit na napakadilim, I mean, napaka gloomy. Tapos, uh, may ano, yun doon sa very end there, sa main floor, uh, yung bintana dyan ay glass. Glass yung bintana dyan. Tapos doon sa gilid, lagyan ko ng jacuzzi, heated jacuzzi. Para kahit na nag-snow sa labas, makita ko yung snow, makita ko yung backyard while I'm in the jacuzzi. So, par, ano, pawala ng stress. But yan lang, yan lang yung plano. Kasi, plano pa lang naman, hindi ko pa na, na ano, nabili yung heated tub kasi alam nyo guys, parang ano na tagali, tagaliig na yung ano budget ko. Kaya, but anyway, I'm happy. Look, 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 look. This is nice. So, tapos yun yung asawa ko. Tingnan nyo. It is very muddy. But um, I'm glad they poured in uh, pebbles here, stones. Kaya, they did a good job. Um, questionin ko sana yung ano, yung ano namin, engineer namin, bakit ka nag-pour ng semento dyan? Kasi nung isang araw, ano pa yan eh, um, sand pa yan, gan- ganun. Tapos ngayon, last night nakita ko, linagyan na nila ng semento. Bakit? Eh, nagsusnow. Hindi ka dapat maglagay ng semento pag malamig. Eh, nakita ko naman yung insulation. Linagyan nila ng insulation, tapos linagyan nila ng plastic para hindi tatalab yung lamig doon sa semento. So, okay na rin. Alright, house. Thank you, Lord, for this blessing. Kahit na, um, walang kahit-kahit, guys. Um, although, uh, although, kahit din yan, di ba? Uh, yung ano, budget namin, tiningnan ko yung budget namin pag, ano, natapos na ito lahat. Yung sa outside lang. Naku, tagaliig na yung budget namin. Matatapos na yung budget namin. Pero as of now, meron pang kaunti. Pero allotted na siya doon para sa plumber guy, para sa engineer, para sa um, H V A C guy, at saka sa electrician. Okidoki. Ang ganda ng snow. Tingnan niyo. Oh. <laughs> Tapos ito, this is going to be the driveway. Ipa-semento or ipa ano ko ito. Namin ito ipa uh, asphalt.